Ayan po, mga kabarangay, October 29 na po. Malapit na po na matapos ang buwan ng Oktubre at magno-November na. Hanggang ngayon po, mga kabarangay, ay wala pa rin po tayong alam o wala pa rin pong binababang kautusan, order ang Korte Suprema kung ano na nga ba ang kinahinatnan nito pong RA 12232 na pinitisyon po ni Attorney Macalintal at ng ilang pang mga grupo. Mga kabarangay, marami na po yung naiinip nga sa ating mga kabarangay. Ano po? Lalo-lalo na po ay talagang nababagalan po sila. Marami na po yung mga nagsasabi na talaga pong mabagal ang ating Korte Suprema pagdating po sa mga pagdedesisyon po ng mga kaso na nakasampa po sa kanila. Hindi lamang po natin malaman ang dahilan na baka napakarami po na naka schedule, ano po. Pero alam naman po natin na need po ng usaping ito ang isang mabilisang solusyon. Kontrolado nga po ba ang SC ng ating Pangulo o ng mga mas nakakataas, mga kabarangay? Sa ganang akin naman po ay ako po kasi ay naniniwala pa rin na independent body po itong Korte Suprema at may mga sariling paninindigan po ang mga ito at sila po ay nagbabase sa katotohanan, sa mga ebidensya kapag po sila ay humatol, mga kabarangay. Ako po kasi ay malaki ang aking respeto at paniniwala sa ating mahal na Korte Suprema. Yun nga lamang po yung talagang naging parang normal lamang o regular na mga pangyayari. Ito nga pong mga mababagal na desisyon. Yes po, yan po ay parang naging normal na lamang po sa ating hudikatura. So balikan lamang po natin ulit, ano po, ito pong ipinalabas na kalatas <laughs> nitong COMELEC na nagsasabi nga po na suspendido muna yung pong voters registration para bigyang daan po ang undas o yung paggunita sa ating mga namatay na mga mahal sa buhay. Yes po, mga kabarangay, ang November 1 po ay All Souls Day at ang November 2 po ay All Saints Day. So kaya po nagbaba ng utos ang COMELEC para nga po bigyang daan ang pagseselebra ng napakalaking pagtitipong ito ng mga Katoliko sa buong Pilipinas. At mabuti na lamang po at yan po ay nakita ng COMELEC. Ano po? So ibig pong sabihin, yung mga nagsulong po ng RA 12232 na nagtakda <laughs> po Ng alala ng November 2, 2026, eh baka hindi po yan mga Katoliko. Baka wala pong alam yan na nangyayari sa Pilipinas, mga kabarangay. Kaya yes, tamang-tama po yung sinabi po ni Attorney Macalintal na hindi po nag-isip ang mga yan. Personal na interest lamang po, kaya po nila pinapospone itong December 1, 2025. At ipinasa nga po nila ang RA 12232 nang hindi po pinag-isipan.